Wait lang, wait lang. Ay, ay, ako. Update ko nga lang po pala kayo sa kalagayan ni Brownie ngayon. Pangatlong araw niya na ngayon, susubukan natin kung ipagkakatiwala niya na sa atin yung sugat niya. Sinubukan ko yung mga recovery food, ayaw niya talaga kainin. Pagkain ng tao yung mga gusto niyang kainin, kaya hinahayaan ko muna para maisama ko yung gamot at hindi ako mahirapan mapainom yung mga antibiotic niya. Napakahirap ligawan ni Brownie, grabe traumatize niya sa ginawa sa kanya. Ayaw niya kasi ipagkatiwala yung sugat niya, kaya nahihirapan akong takpan. Kung matakpan ko man, tinatanggal niya, kaya sobrang hirap ng sitwasyon ni Brownie ngayon. Lahat na inoffer ko sa kanya para sagutin niya ako, pero wala talaga, napakahirap talaga. Hindi ko naman pwedeng hayaan yung sugat niya na nakatiwangwang, baka ma-infect. Napakalakas kasi ni Brownie, parang walang iniindang sakit. Hindi ko alam kung bakit ganito tong asong to. Napakalakas, tingnan nyo. Sabi ko sa sarili ko na lang, wala, mahihirapan talaga ako nito kasi sobrang traumatized siya sa mga tao ngayon sa paligid niya. Hindi ko naman pwede pwersahin dahil mapupunit yung tahi kapag ka gumagalaw siya. Kaya sobrang nag-iingat ako, lalo na ngayon, mahal na araw. Naku, walang bet ngayon. Mahihirapan ako magpabet kapag ka nasira yung tahi niya. Kaya ang ginagawa ko na lang ngayon, iniipit ko siya. Mga tatlong spray lang ako, okay na yun kasi sobrang lakas niya talaga. Hindi ako makapaniwala na ganito yung lakas niya. Marahil sa sobrang takot niya na sa mga tao. Hindi ko tuloy magamit yung kulungan niya. Baka mas mahirapan ako pag nakakulong siya dahil bubuo siya doon ng territory. Baka may mga suggestion po kayo, willing po akong gawin yan.